Good morning, good morning po sa inyong lahat. Ayan. Uy, sorry. Nagkukwento lang tayo mga guys. Meron lang kasi akong, siyempre bago ang lahat, uh, shoutout po sa mga forty-eight subscriber natin dyan. Ayan, sa forty-eight subscriber at sa walang sawang mga nagsusubscribe at sa ating mga viewers. At siyempre, uh, huwag niyo po sanang kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, Kuyzkel. Yan, Kuyzkel yung aking nilagay kasi para hindi po kayo mahirapan mag magbigkas o mag-search. Yan, maraming maraming salamat po. Unang-una sa mga viewers, sa mga nag-suporta ni Sir Techram. Thank you, thank you so much. At uh, natutuwa ako mga guys kasi nga napanood ko yung napanood ko kanina, ngayon, ngayon ngayon lang yung bagong upload ni Sir Techram tungkol about sa pinapagawang bahay kay, kay Ate Jenny at sa kanyang mga kapatid. No? Napanood ko mga guys kasi nakita ko yung talagang sincere na pagtulong nila Sir Techram. Yan. At papasalamat din tayo sa kanilang mga sponsors, mga taga-suporta, kasi kung wala po yung mga sponsor at mga sumusuporta kay Sir Techram, sa mga sumusuporta sa mga bagong upload ni Sir Techram, ay hindi po hindi po maipagpapatuloy ni Sir Techram yung pagtulong niya sa kanyang mga kapwa. Lalong-lalo na kay Ate Jenny. Yan. Nakikita ko sobrang ano, sa mukha nila, nakikita ko sa mukha nila ay sobrang masaya sila. Masayang masaya kasi gumaganda yung kanilang bahay, no? At uh, tinutulungan sila ni Sir Techram at sa mga member ng Techram, di ba? Sa mga Manalastas, no? Talagang ano, kung makikita mo yung yung kanyang mga tauhan, yung mga tauhan ni Sir Techram, yung mga katulong ni Sir, ni Sir Techram, kung mapapansin nyo guys, napakasipag ng mga yun, no? Napakasipag kasi malapit na matapos yung video at gabing uh, malapit na magabi ay tuloy-tuloy pa rin yung kanilang paghahalo, no? At napakasaya at napaka napakasaya ng grupo na yun, no? Parang parang gusto ko parang gusto ko nga magpresenta, mag tumulong eh, mag mag maghalo-halo, di ba? Mag-ayos ng pag mag-aayos ng bahay, parang gusto ko magpresenta kasi ang sarap sa feeling ng ano, no? Sarap sa feeling yung Masaya yung, masaya yung grupo, sama-sama, nagsama-sama sa pagtulong, no? Para ipakita lamang na talagang ano, talagang sincere, sincere sila at mahal na mahal nila yung mga katulad nila Ate Jenny at yung kanyang mga kapatid, no? At kahit na kahit na mahirap yung kanilang buhay, kahit na meron silang P W D ay talagang kung mapapansin mo sa kanila na na parang ano, parang parang yung hirap ng buhay ay kailanman ay hindi yan magtatagal, no? At sa iisipin natin, iisipin mo lang na pagsubok lamang yan, binigay na, binigay na niya sa iyong buhay, binigay niya sa atin, sa ating buhay yung pagsubok, kasama niya sa ating buhay, no? Talagang napaka, ano, napasalamat tayo kasi ginamit ng Panginoon sila Sir Techram at yung mga sponsor at yung mga taga-suporta, yung mga nanonood sa kanya. Ginamit din ng Panginoon para, para dun sa pamilya ni Ate Jenny, para dun sa mga kapatid ni Ate Jenny. Kaya lubos tayo nagpapasalamat sa mga sa mga sponsor at sa mga sumusuporta kay Sir Techram, no? Kaya patuloy lang po tayo sa pagsuporta kay Sir Techram. Yan, patuloy lang po tayo upang mas marami pa siyang matulungan sa darating na mga araw, sa darating na mga panahon. At uh, tuloy-tuloy lang din tayo magkomento, tuloy-tuloy din tayo mag-share, mag-like. Siyempre, higit sa lahat, ang mag-subscribe tayo sa kanyang YouTube channel. Kaya napakasaya ko kasi lagi kong pinapanood yan si, si, si Sir Techram. Makikita niyo naman mga guys na meron ako diyang komento, palagi ako nagko-komento, tapos nagla-like kasi kasi kapag hindi mo na kapag hindi mo na-appreciate o kapag na-appreciate mo yung ginagawa ng isang tao, lalo-lalo na sa pagtulong, ay mapapalike ka, no? Mapapakomento ka, mapapashare ka, mapapasubscribe ka. Kasi meron si Sir Techram na malinis na puso, no? Na may kawang gawa at may pagmamahal sa mga mahihirap.
Kaya lubos tayo nagpapasalamat yan. Talagang nagpapasalamat ako at saludo ako kay Sir Techram kasi napakabait at uh, uh, <clears throat> friendly at uh, masayahin kasama ng kanyang mga tauhan o mga kagrupo. No? Uh, masasabi ko lang kay Sir Techram, patuloy mo lang Sir Techram ang iyong pagmamahal sa iyong mga kapwa at pagtulong sa iyong mga kapwa at pagtulong sa mga mahirap na katulad ni Ate Jenny at ng kanyang mga kapatid. No? Malaking tulong po yan kasi nakita ko yung kung gaano nakalaki at kung gaano nakaganda yung bahay na pinapagawa ni Sir Techram para kala Ate Jenny at sa kanyang mga kapatid. Lalong-lalo na yung kanyang kapatid, yung kanyang kapatid na P W D, na tuwang-tuwa, no? Napanood natin mga guys, no? Nung napanood ko ito mga guys, lalong-lalo na yung kumakatok si Sir Techram sa pintuan at lumabas at ang nagbukas yung P W D, no? Talagang ano, talagang talagang masayang masaya. Masayang masaya sila. Kasi nandyan si Sir Techram. Nandyan na nagmamahal sa kanila. Nandyan na, na, nandyan na palagi na nagbibigay ng tulong. Kaya wala po tayong karapatan na wala po tayong karapatan na pagsabihan ng hindi maganda sa Sir Techram, no? At siraan, di ba? Wala tayong karapatan at walang-walang pwedeng makakasira sa buhay, sa reputasyon na ginagawa ni Sir Techram sa mga tao, sa mga nangangailangan ng tao. Kasi napakabait, napakasipag, at mapagmahal sa kanyang mga kapwa. Lalong-lalo na sa katulad ni Ate Jenny at ang kanyang mga kapatid. No? Panalangin din po natin si Sir Techram at yung kanyang mga kagrupo, mga kasama, mga, mga kasama, mga katrabaho, no? At sa kanyang mga sponsor at sa mga taga-suporta at kung sino po man gusto mag-sponsor ay tuloy-tuloy nyo lang po, no? Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Kasi talaga na-appreciate ko yung kanyang ginagawa na pagtulong sa pamilya ni Ate Jenny sa kanyang mga kapatid. Kaya muli, saludo po ako sa iyo, yan, Sir Techram, kasi napakabait mo. Napakabait mo. Unang-una, may takot ka po sa Diyos. No? At wala na akong masasabi sa iyong mga ginagawa mabuti. Ang sabi nga, sabi nga sa Biblia, ngayon pa lang ay magpakabuti ka. Kasi ang buhay natin ay isa lang. No? Kaya ngayon pa lang, gumawa ng kabutihan sa iyong kapwa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much.